Mga idol, nandito ako mga idol sa Pasay Rotunda, sa M R T. Sakay ako ng papuntang ano, papuntang Buendia. Bali, dalawa itong pupuntahan kong istasyon. Ayan guys, so nakapasok na ako guys. Nagtap na tayo. Ngayon, itong dinadaanan ko rito, dati-dati pagka lasawa rito, ito, punong-puno ito rito ng mga pasaheros. Buti ngayon medyo maluwag at maganda. Ito naman sa Pasay Rotunda ito dito sa baba. Medyo maulan lang kaya ito basa ang ano, basa ang sahig. Ito na nga pala guys, dito papababa na tayo dito sa may ano, sa hagdanan. Diyan sa dulo na yan, ayan yung mga sakayan na ng tren na yan, bababa na tayo diyan. At ito na nga guys, ito, naglalakad na tayo. Ayan na guys, oh, malapit na ako guys sa pintuan. At saka ito, ito papasok na ako pala guys, dito papasok na ako sa loob ng pintuan. Andyan na guys, oh. Maraming bakante guys sa mga ano, sa upuan. Lalabas na ako, dito na ako sa Buendia. Ito naman yung platform ng Buendia yan. Aakyat na ako ng escalator. Uh, pupunta na ako sa taas. Ayan yung Buendia. Ito yung Buendia station sa second floor to. Bale, mayroon pa ito doon sa taas. Yun ang pinaka ano na, pinaka uh, labasan na ng Buendia. Bale, ito pala guys, oh. Tinitingnan ko muna yung panahon, medyo makulimlim. Dito naman sa tagiliran at saka dito sa mga tabi-tabi ng mga mga side ng M R T station. Ito pala, papaakyat na tayo dito na. Diretso na tayo dito sa third floor na. Ito na yung pinakalabasan na ng ano, ng papuntang Buendia. Ayan na nga, ito na nga, andito na tayo sa ano, sa third floor na. Oh, bali dito na labasan, palabas na sa M R T station ng Buendia. Ayan, ipapasok ko na ang card. Papalabas na tayo. Ayan guys, dito na tayo sa labas ng ano, ng Buendia. Ito naman yung papunta rito sa may Corpus Park yan, itong daanan na to. Ngayon dito naman sa kaliwa na to, ito papunta na ito dito sa pinakalabasan ng Buendia pababa. Diyan na ng mga sakayan ng mga papuntang Makati, pupunta ka ng uh, Washington. Ayan, maraming ano dyan, maraming uh, sakayan na dyan, mga jeep. Ayan, doon naman sa dulo ang mga sakayan doon sa hagdanan ngayon. Ayan o, yung pati ano, nagtitinda ng payong oh.
Sa M R T.
Ano? Okay naman. Ayos, ayos. Ah. Ayos, kita mo itong vendors na to. Hindi ko akalain yung vendors na to. Kilala pala ako nito. Kilala ko sa, siguro sa pagbablog ko, kilala ko nito. Oh, kumusta?
Galing na ako doon sa taas. Bababa naman ako. Pupuntahan ko ang Ortigas. Ayan, dumating na yung isang L R T. Galing pa yan ng ano, galing pa yan ng Pasay Top. Sasakay na tayo, sasakay na. Oh, dito na ako Ortigas, bababa na ako sa Ortigas.
Ortigas Station. Mag-ingat lang po sa paghakbang sa pagitan ng tren at sa
Tignan nga natin dito. Yan sa baba, oh. Ah, papalabas tayo. Dito na tayo sa labas ng Ortigas.